Siyang asawa. Meron bang iba? Before, pare.
Guys, grabe! Usap-usap ngayon sa social media ang mga kaganapan sa loob ng Pinoy Big Brother House matapos kumalat ang isang clip kung saan may narinig daw ang ilang netizens na tila isang housemate na nakapagsalita ng hindi kaaya-ayang salita habang ginagawa ang kanilang parusa sa loob ng bahay ni Kuya. Ayon sa mga online viewers na naka-livestream, may ipinataw na punishment si Big Brother matapos ma-detect ang ilang violations ng mga housemates nitong mga nakaraang araw. Kaya bilang parusa, pinapaikot-ikot daw sila sa pool area habang may hawak na rule book, simbolo raw ng mga rules na kailangan nilang sundin sa loob ng bahay. Habang umiikot sila, marami ang natatawa dahil may housemate na gumagawa pa ng parang beat o simpleng tunog gamit ang bibig para magpatawa at magpagaan ng mood. Pero sa gitna ng kasiyahan, may ilan umanong netizens na nakarinig ng hindi magandang salita na parang biglang nasabi habang sumasabay sa beat. At ayun na nga, mabilis itong naging mainit na topic online. Ang daming nagre-replay ng clip, nagzo-zoom, at sinusubukang pakinggan kung totoo nga ba ang narinig nila. May ilan na nagsasabing baka nadinig lang ng mali o nagkamali lang ng interpretasyon, habang ang iba naman ay kumpirmadong narinig daw talaga nila ang nasabing salita. Pero siyempre, alam natin na sa loob ng PBB House, bawal na bawal talaga ang pagmumura o anumang hindi magalang na salita. Kaya marami ang curious kung magiging bahagi ba ito ng susunod na episode at kung ano ang magiging reaksyon ni Big Brother kapag kinausap na niya ang housemate sa confession room. At parami ng parami ang mga netizens na naglalabas ng kani-kanilang opinyon tungkol sa nangyari. Ikaw, Team Online Viewer, narinig mo rin ba ang sinasabi nilang di kaaya-ayang salita? O baka naman edited lang ang clip na kumakalat? Comment down below kung anong palagay mo dahil mukhang magiging mainit na episode na naman ito sa Pinoy Big Brother.